Noong 1944, isang batang lalaki na nagngangalang George ang pinakabatang binitay ng Amerika sa pamamagitan ng electric chair. At makalipas ang 70 taon, napatunayan na siya ay walang kasalanan sa kasong kinasangkutan. Tunghayan natin ang dahilan ng pagbitay sa kanya at paano napatunayan na wala siyang kasalanan.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si George Junius Stinney Jr. o kilala sa pangalang George ay isinilang noong October 21, 1929 sa Pinewood, Sumter County, South Carolina, USA. Siya ay isang African-American na batang lalaki. Noong 1944, kasalukuyang 14 na taong gulang si George. Siya, kasama ang kanyang amang si George Stinney Jr., 42 taong gulang, ang inang si Amy, 37 taong gulang, kapatid na lalaki na si Charles, 12 taong gulang, at mga kapatid na babae na sina Catherine, 10 taong gulang, at Amy, 7 taong gulang ay naninirahan sa Alcolu, South Carolina. Ang Alcolu ay isang maliit at working class mill town, na kung saan ang mga puti at itim na mga Amerikanong residente ay pinaghihiwalay sa pamamagitan ng mga riles ng tren. At ang mga paaralan, simbahan at palengke ay magkahiwalay din para sa mga puti at itim na residente. Kaya naman nagkaroon ng mga limitadong pakikipag-ugnayan sa pagitan nila. Gayunpaman, ang mga puti at itim na mga Amerikano ay nagtatrabaho sa iisang kumpanya ng sawmill, na kung saan ang ama ni George ay isa sa mga nagtatrabaho dito at ang buong pamilya ng Stinney ay naninirahan sa pabahay ng kumpanya. Noong March 23, 1944, sina Betty June Binnicker, 12 taong gulang, at Mary Emma Thames, 7 taong gulang na parehong puti, ay napadaan sa ari-arian ng pamilyang Stinney. Nakita nila sina George at Amy na naglalaro. Tinanong nina Betty at Mary ang magkapatid kung alam nila kung saan mahahanap ang Maypops o mas kilala sa pangalang Passion Flower. Sinabi ng magkapatid na hindi nila alam kung saan makikita ito. Patuloy sa sagot nila ay marahil na nasa dakong yon. Kaya sina Betty at Mary ay umalis na para puntahan ang bulaklak na hinahanap nila at ang magkapatid naman ay nagpatuloy sa kanilang paglalaro. Kinabukasan, habang kumakain ang pamilyang Stinney ng kanilang agahan, kumatok sa kanilang pinto ang isang babae upang magtanong kung may nakita silang mga batang babae. Sumagot naman ang ama ni George na wala silang nakita, kaya umalis na ang babae na nalulungkot sa narinig.
Nang makapasok ang ama sa loob ng kanilang bahay, sinabi nina George at Amy na nakita nila ang mga batang babae dahil nagtanong ang mga ito patungkol sa bulaklak. Dahil sa sinabi ni George, ang ama ni George ay tumulong sa paghahanap ng dalawang batang babae. At naghanap siya sa lugar kung saan itinuro ni George ang posibleng puntahan nina Betty at Mary. Sa kanilang paghahanap, natagpuan nila ang dalawang batang babae sa isang kanal sa African-American na bahagi ng Alcolu. Batay sa nakitang itsura ng mga bata, sila'y dumanas ng matinding blunt force trauma na nagresulta sa pagtagos ng mga bungo ng parehong mga batang babae. Ayon sa ulat ng medical examiner, ang sugat na natamo nila ay mula sa ginamit na isang mapurol na metal o instrumento na may bilog na ulo na halos kasing laki ng martilyo o isang spike ng riles. Dagdag pa sa ulat na hindi ginahasa ang nakababatang babae na si Mary, ngunit ang maselang bahagi ng nakatatandang babae na si Betty ay bahagyang nabugbog kaya maaring nagahasa ito. Samantala, batay sa pag-imbestiga ng mga pulis, huling nakita umano ang mga batang babae na nakasakay sa kanilang mga bisikleta na naghahanap ng mga bulaklak at ang huling nakausap ng mga ito ay si George. Kaya kinabukasan noong March 24, 1944, inaresto ng mga pulis si George at ang kanyang nakatatandang kapatid na si Charles dahil sa hinalay at pinatay umano nila ang mga batang babae. Kalaunan, pinalaya si Charles ng mga pulis, ngunit pinanatili nilang nakakulong si George. Pagkatapos, inanunsyo ng sheriff na ang pag-aresto kay George ay dahil sa isang sulat kamay na pahayag ng arresting officer ni George na si H.S. Newman, isang deputy ng Clarendon County. Ayon sa sulat, inaresto ko ang isang batang lalaki na nagngangalang George Stinney. Pagkatapos ay nagtapat siya at sinabi sa akin kung saan mahahanap ang isang piraso ng bakal na may 15 pulgada ang haba na inilagay niya ito sa isang kanal na mga 6 na talampakan ng layo mula sa mga bisikleta ng mga batang babae. Kasunod ng pag-aresto kay Stinney, tinanggal sa trabaho ang kanyang ama sa lokal na sawmill at kinailangan agad na lisanin ng pamilyang Stinney ang pabahay ng kanilang kumpanya. Dahil dito, nangangamba ang pamilya ni George para sa kanilang kaligtasan. Kaya agad silang lumisan sa lugar at hindi na nila muling nakita si George, bago at pagkatapos ng paglilitis at hatol nito. Maliban dito, talagang hindi pinayagan si George na muling makita ang mga magulang nito o kahit na sino sa kanyang pamilya. Kaya naman sa loob ng 81 araw na pagkakakulong at paglilitis, wala siyang natanggap na suporta mula sa mga ito. Noong April 24, 1944, siya ay nilitis at tinanong ng mag-isa nang wala ang kanyang mga magulang. Ang courtroom ay napuno ng mahigit 1,000 puting Amerikano, ngunit wala ni isa ang itim na Amerikano ang pinayagang makapasok.
At ang ibinigay na abogado kay George ay si Charles Plowden, isang komisyoner ng buwis na noong mga panahon na yon ay kumakandidato para sa local office, na kung saan ang abogadong ito ay hindi man lang tumaliwas sa pahayag ng tatlong pulis na tumistigo na umamin umano si George sa pagpatay sa dalawang bata. At hindi rin niya pinigilan ang pagsasabi ng prosekusyon na sinundan umano ni George ang mga batang babae na ang unang inatake ay si Mary at sinunod naman si Betty. Na kung saan walang nakasulat na record ng pag-amin ni George maliban sa pahayag ni Deputy Newman. Maliban sa testimonya ng tatlong pulis sa paglilitis, tumawag din ang mga taga-usig ng tatlong saksi. Ito ay sina Reverend Francis Batson, ang unang nakatuklas sa bangkay ng dalawang batang babae, at ang dalawang doktor na nagsagawa ng post-mortem examination. Dagdag pa dito, pinayagan din ng hukuman ang pagtalakay sa posibilidad ng panggagahasa dahil sa mga pasa sa ari ni Betty. At ang abogado ni George ay hindi tumawag ng anumang mga saksi, ni hindi nagsuri ng mga saksi at nag-alok man lang ng kaunting pagtatanggol o sa madaling salita, walang naganap sa suporta at pagtatanggol mula sa abogado ni George. Kaya matapos ang 2.5 oras na paglilitis, napatunayang guilty ng hurado si George sa kasong murder. At si Judge Philip H. Stoll ang naghatol ng kamatayan kay George sa pamamagitan ng pagkuryente. Noong alas 7:30 ng umaga ng June 16, 1944, dinala sa execution chamber si George para ipatupad ang hatol sa kanya ng electric chair. Nang siya ay umupo, kinailangan pang gumamit ng mga gwardiya ng isang Biblia bilang booster seat upang maabot ni George ang helmet ng upuan dahil sa maliit pa ang katawan nito. Pagkatapos, tinanong ng isang opisyal si George kung mayroon siyang huling mga salita na sasabihin bago maganap ang pagbitay, ngunit umiling lamang ito. Hinugot ng gwardiya ang isang strap mula sa upuan at inilagay ito sa bibig ni George na naging sanhi ng pagluha nito. Ngunit ang strap ay hindi kasya sa mukha ni George kaya makikita ang patuloy na paghikbi nito. Nang mailapat ang nakamamatay na kuryente, natanggal ang takip ng maskara na nagpapakita ng mga luhang dumadaloy sa mukha ni George. Pagkatapos mamatay, si George ay inilibing sa isang walang markang libingan sa Crowley. At patuloy na dinadalaw ng pamilya ni George ang kanyang puntod. Makalipas ang 70 taon, noong December 16, 2014, binuksan muli ang kaso sa tulong ng kanyang kapatid na si Amy. Ayon sa kanya, kasama niya ang kanyang kapatid na si George nung araw na nakita nila sina Betty at Mary. Matapos silang makausap ng dalawang batang babae, umalis na ang mga ito at nagpatuloy naman silang magkapatid sa paglalaro. At sa buong maghapon at magdamag, kasama niya ang kanyang kapatid na si George. Dagdag pa niya na noong mga panahon ng paglilitis, walang pinayagan sa kanila na tumayo bilang isang saksi. At sa patuloy na pagsasaliksik sa kaso, nakakuha sila ng unrecorded, unsigned confession ni George, na kung saan wala man lang parental guidance, counsel o abogadong magiging saksi.
Maliban dito, ang pangangatawan ni George ay maliit kaya malabong nabuhat ni George ang murder weapon. At hindi kayang buhatin ni George ang mga batang halos kasing bigat niya sa lugar kung saan natagpuan ang mga ito mula sa lugar kung saan aktwal na pinatay ang mga batang babae. Samantala, naging paksa ng haka-haka bilang posibleng suspect na gumawa ng masama sa dalawang batang babae ay si George Burke Jr., ang anak ng isang mayamang puting negosyante na si George Burke Sr. Ayon sa ulat na umamin umano si Burke Jr. sa kanyang ginawa bago ito mamatay noong 1947 sa edad na 26 na taong gulang. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Alex Manay from Hong Kong, Cesar Morales Pedarce from Zambales, Judith Pedarce from Zambales, Regine Kodama from Japan, Gelly Belen from Cyprus. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay George Junius Stinney Jr. Ako po si G, maraming salamat.